Ko si Kim Chiu. Dito kami nagsimula dati sa P B B nineteen years ago. Gerald Anderson, bukang bibig si Kim Chiu sa muling pagpasok sa bahay ni Kuya. Gigil na gigil ang mga supporters ng KimPau. Tila naalarma sa pagbabalik tanaw nito sa ex sa pagpasok sa bahay ni Kuya. Gumawa pa nga ng eksena para pag-usapan siya. Ito nga ang ilang komento. Naku, sana naman hindi yan ipinasok dyan. Gagamitin niya talaga si Kim Chiu. Siyempre, dyan sila nagsimula kung bakit lumalim ang samahan nila noon. Nakakalungkot lang na hindi niya nirerespeto si Kim Chiu. Baka kailangan gawin, bakit kailangan gawin ito ni Gerald? Ang dami tuloy ang naaalarma na fans. Ayon pa sa ibinahaging komento, tama na yung isang beses na nasaktan si Kimi sa kamay ng mga babaero na mga yan. Huwag na bigyan ng panahon na makasama muli. Tama na yung dalawa na masaya sa kanilang mundo na tinatahak. Kasi kung magtatambal ulit yan, naku, maiiba na naman ang sitwasyon. Ayon pa sa ibinahaging komento. Itong ex gagawa din ng ingay para makigulo sa KimPau. Maawa naman kayo kay Kimi. Nasaktan na yan, huwag nang paglapitin pa. Sinasayang nyo ang oras at panahon. Please protect and respect KimPau. Huwag naman hayaan na makapasok ulit si Gerald sa buhay ni Kimi. Tama na ang nineteen years na magandang career nito. May kanya-kanya na silang buhay. Tahimikin na ang aktres. Kagagaling niya lang din sa masakit na nakaraan.